Marami ang nagulat ng sampahan ng kaso ni Rita Daniela si Archie Alemania ng reklamong acts of lasciviousness. Kaya naman ang sabi ng mga fans ay dapat lamang na ipagtanggol ni Rita ang kanyang sarili sa banta na ganyan dahil hindi maganda na ikaw ay hindi nirerespeto ng isang lalaking may asawa, lalong-lalong tinuring mong parang kuya. Kaya naman ay nagulat ang showbiz dahil sa ginawa ni Archie kay Rita. Ating alamin ang buong katotohanan ng kwentong ito. Si Rita Daniela de Guzman Iringan ay pinanganak September 15, 1995 at kilala siya bilang si Rita Daniela sa showbiz. Isa siyang Filipino actress, singer, and television host. Nanalo si Rita as the grand champion in the first season of Popstar Kids at tinag siya ng mga fans as undeniable star dahil sa ganda ng kanyang boses at isa rin siyang magaling na artista. Unti-unti nang nagkaroon ng pangalan si Rita pagdating sa acting career at lalo siyang nakilala dahil sa top-rated television drama My Special Tatay kung saan ay naka-love team niya si Ken Chan. At dito nga tinawag na rin silang popular love team. Dahil nga nakilala ang kanilang love team ay binansagan sila ng mga fans bilang RitKen. Kaya naman ay dumami pa ang kanilang mga proyekto together. Until naghiwalay sila bilang love team at nag-focus na nga si Rita Daniela sa kanyang singing career. Bukod sa pagiging singer at artista ay naging host din si Rita sa The Clash and All Out Sundays in 2020. Until bigla siya mawala dahil siya ay nanganak at nagkaroon ng baby. Ngunit hindi naging successful ang relationship niya sa tatay ng kanyang anak. At ngayon ay isa siyang single mom. Ayon nga kay Rita ay blessing sa kanya ang kanyang anak na pinangalanan niyang Uno dahil ito ang nagbibigay kasiyahan sa kanya kahit siya ay pagod minsan sa trabaho. Kaya marami ang nagulantang nang bigla na lamang mag-file si Rita Daniela ng kaso kay Archie Alemania.
Marami talaga ang nagulat na supporters ng Kapuso actress at singer na si Rita Daniela matapos sampahan nga nito ng kasong acts of lasciviousness ang aktor na si Archie Alemania. But Nicolas Alemania sa totoong buhay ay tinawag na Archie sa Philippine showbiz, ay isang Filipino actor, dancer at comedian. Siya ay nagpakasal kay G. Canlas noong October 2018 at nagkaroon nga sila ng anak. Naging masaya naman ang kanilang buhay bilang mag-asawa at bilang pamilya. Makikita naman na masaya sila dahil sa kanilang pinopost sa kanilang Instagram account. Kaya nagulat ang lahat dahil may ginawa nga itong si Archie kay Rita Daniela, kung saan ay sinampahan nga ng kaso ni Rita si Archie ng reklamong acts of lasciviousness. Ayon nga daw sa kwento ni Rita sa kanyang abogado ay nangyari daw ang pambabastos sa Thanksgiving party ng Widow's War na hinost ni Bea Alonzo. Ang akala nga lang daw ni Rita ay dahil lasing ito, kaya hindi niya pinapatulan si Archie sa mga pambabastos nito na lumalabas sa kanyang bibig. Ayon pa nga kay Rita ay pinagkatiwalaan niya si Archie bilang kuya dahil pareho sila ng talent management ang Sparkle Artist at pareho din sila ng manager. Kaya ang turing niya talaga dito ay kuya. Kaya naman ang tanong ng mga fans, bakit ka pa sumama kay Archie? Alam mo na ngang binabastos ka na niya at mukhang lasing na. Bakit ka pa nagpahatid sa kanya nang inalok ka? Ayon pa nga daw sa kwento ni Rita ay supposed to be hindi siya pupunta sa party. Nahiya lamang daw siya kay Bea Alonzo dahil ang kanyang nanay ay nasa ospital. At nadatnan niya nga daw si Archie doon na mukhang lasing na. At hindi na nga lamang niya ito pinapatulan dahil lumabas nga sa bibig ni Archie na, nako, huwag kang lumapit-lapit sa akin dahil mukhang, ay, alam mo na. Lalo pang nagulat si Rita nang marinig niya si Archie na nagjujuwet sa isa pang kapuso aktor na si Royce Cabrera. Sabi raw ni Archie ay, "Brad, tirahin mo na yan. Ay, tirahin mo na yan." Doon pa lamang sa mga sinasabi ni Archie na meron pang hindi maganda ay uncomfortable na nga si Rita, pero hindi niya to kinumpronta dahil nga lasing.
Ayon pa nga sa attorney ni Rita na si Attorney Marie Glenn Abraham Garduque, sa kanyang panayam ay sinabi niya na doon pa lamang ay uncomfortable na talaga si Rita at hindi nga niya kinumpronta sa Archie during the time kasi daw ay baka hindi naman mini-mini Archie yun dahil lasing na nga at baka nagbibiro lang. Pero nang pauwi na nga raw si Rita, dakong 2:30 a.m. ng madaling araw ng September 9 ay nagbook na nga daw ito ng Grab at sinamahan pa nga raw siya ni Reginine Alba, ang Senior Program Manager ng Widows War. Kaya lang ay biglang dumating ang white SUV stop in front of us. At nang buksan niya ang window ay nandun nga naka-roll down. At nakita nga nila na walang iba kundi si Archie Alemania ang nandun. At sabi niya, tara na, sumakay ka na, ihahatid na kita. Ayon pa nga sa aktor. Ayon pa nga sa statement ni Rita na binahagi ng kanyang abogado ay tinanggihan nga ni Rita ang alok ni Alemania na sumakay sa kanyang sasakyan dahil parating naman na daw ang Grab. At sabi pa nga daw ni Archie sa kanila ay, ano ka ba, sobrang late na, marirape pa ng Grab driver yan, i-cancel mo na yan. Ayon pa nga sa kwento ng kanyang abogado. Kaya naman ang buong akala nga ni Rita ay nagiging kuya na ito muli dahil kuya naman talaga daw ang turing nito ever since na magkakilala sila. At dahil nga sa alok nito ay baka concern lamang ito at bumalik na sa pagkakuya sa kanya. Ayon kay Rita ay nagtiwala siya na maiuwi nga daw siya ni Archie ng safe sa kanilang bahay. Kaya nag-agree na itong sumakay at cancel ang kanyang Grab ride. Kaya naman, habang nasa loob daw sila ng sasakyan at binabagtas ang Cavitex, ay bigla na lamang daw siyang hinawakan ni Archie sa leeg at balikat. At nang makarating na raw sila sa bahay nila ay nag-request na ang aktor ng kiss. At nagulat nga daw si Rita sa hiniling nito at bigla na lamang daw siyang pinush at bigla siyang pinaghahalikan ng torrid kiss. Kaya naman siya ay nagulat at tinulak niya ito. At ayon pa nga kay Daniela ay feeling niya sexually violated siya sa nangyari. Kaya I did not stop on brushing his lips on mine against my will. Pahayag pa nga daw ni Rita. At talagang sumisigaw na siya to stop him. At binulungan pa umano siya ni Archie ng pabuking naman, sige na.
Hindi talaga makapaniwala si Rita sa ginawa ni Archie dahil may asawa naman itong si Archie at happily married ito. Kaya naman dito talaga ay nag-isip na si Rita na idemanda ito ng tuluyan. At ayon pa nga sa kwento ni Rita, ayon sa kanyang abogado, ay umiiyak na nga raw siya habang nagpupumiglas para makalabas na siya sa sasakyan ng aktor. At ang masakit pa ayon kay Daniela ay pinaghahawakan siya sa masasalang bahagi ng kanyang katawan, ayon pa sa legal counsel ng aktres. Ayon pa nga sa counsel ni Rita, kinaumagahan daw ay naghingi ng tawad si Archie. Humihingi ito ng sorry at sinabihan na lasing lang daw siya ng gabing yon. At ayon pa nga sa legal counsel ni Rita ay hindi madali na mag-come out ang isang babae dahil sa kanyang karanasan na hindi maganda sa isang lalaki na tinuring niyang kuya. Kaya naman ang mga fans ay saludo kay Rita Daniela dahil sa katapangan nitong lumabas at ipagtanggol ang kanyang sarili sa pambabastos ng kanyang co-actor. At sabi nga nilang mga fans ay sana makuha ni Rita ang hustisya. Nagbigay na rin ng official statement ang Sparkle tungkol sa nangyari sa kanilang mga talents. At hinahayaan nila ang batas na ang humusga dito. At ayon nga sa netizens ay sana ma-realize daw ito ni Archie. At kahit humingi siya ng tawad ay hindi na maibabalik ang ginawa niyang pambabastos kay Rita. Kaya naman ang mga netizens at mga fans ay talagang sumusuporta kay Rita dahil sa kanyang pagiging strong sa pag-come out at sabihin ang kanyang naranasan na hindi maganda sa isang lalaki. Para daw lahat ng mga taong nakaranas ng ganyan ay lumabas na rin at ipaglaban ang kanilang karapatan bilang babae. Kaya abangan na lang natin kung anong mangyayari sa kaso na isinampa ni Rita Daniela kay Archie Alemania. Hanggang sa muli, bye!